Oh, ano dito?
Ayan, ano ko muna sila.
Ha?
Alis ako dito.
Ano na. Kasi walang tatakbuhan, dito rin. Dapat tatlo tayo para nakapilter na siya ng ano.
Iyon na, isang magandang buhay mga ka-farmer. Akyat tayo. Wala si Junjun, nagpaalam. Dumating daw yung tito niya. <laughs> Surprise! <laughs> Nasorpresa si Junjun. So, ayun. Ngayon po, iakyat tayo. Nagle-layout sila ng ano, kasi si Junjun na lang ngayon na lang po ang ginagawa. Si Nelnel, gumagawa ng lamesa. Kaya niya na yan. Si Narizal, ayun, nag-layout po muna ng ano. Maghuhuli pa naman sana kami sa palayan. Minute naman. Wala daw tubig. Eh, mukhang tatagalan pa ang tubig. Sabi ko, pwede naman mag-abono kasi yung abono, pag umulan naman mamaya, tunaw yan. Maganda nga yung ganun eh. Konti lang ang tubig. Basa-basa lang. Putik-putik. Absorb lahat yun ang lupa. So ito, nag-aano po sila. Nag-layout. Unahin na namin yung CR. Kasi mas importante po yung CR ngayon. Tapos diretso na yan, pa ano na, alisinta na. Ganyan lang gagawin natin ay sa kabila oh. Para pasok yung hangin. Mga manok natin. Okay naman. Di na lang dumami, gawa ng hindi ko na nakukolekta yung itlog. Saan ba nila ilalagay yung CR? Ano ba ang ano nila? Ah, nagle-layout pa sila. Kumusta pala yung Drinam Cedar? Tubo na ba, Kong? Maganda? Nakalinya talaga. Di ko pa napupuntahan eh. Gano'n nakataas? Isang linggo na yon. May damong tumubo sana.
Meron pa damo pa rin kuya.
Di ano, meron akong biniling isang advance eh. Kasi kailangan kasi dapat tayo nagpatubig tayo. Wala naman tubig eh.
Oo nga po eh. Kailangan na maabonuhan yung hybrid.
Oh, may abono na akong dala eh. Yung hybrid oh.
Tapos init.
Nakapaghulip sana.
Opo, walang tubig kuya eh.
Ay wala, kung hindi, ang problema, kung hihintayin natin, mabubunot naman ba?
Maganda kapag nagulip may tubig. Maubunot naman po.
Oo, kaya yun. Putik naman, hindi naman matutuyo yun. Hindi mamamatay yun.
Maganda na rin yung hybrid eh. Kapag naabonuhan po yan.
Saan ba itong ano? Yun doon ang CR, di ba? Ano daw ang ano? Bagay, Poso Negro pa lang naman muna eh, no? Tapos, layout muna kayo.
Ayan po yun, ano. Hukayan muna namin to. Tapos po poste nun.
Kay ba? No, tambog yan. Bali adwa pati kay. Pati yung puting.
Gaano daw kalalim na anong papayam? Kasi ano pa to eh. Patatambakan pa ito. Ibig sabihin, malalim na din yan. Kaya sa bagay doon sa kabila ano.
Puting pa po yung
Oo, footing niya. Bagay, di naman mataas yung ano.
lulubog ng isang hollow block.
Oo.
Lulubog niya.
Lubog lang. Pwede. Ayan oh. Gaano tayo? Ito pala. Marami nang may mga nag-inquire-inquire na about sa gagawin nating raffle. Sabi nga ni Jan, pre, subukan mo na muna yung ano. Meron na po siyang number eh, 9 and 10. Kanya daw yung 9 and 10. So hanggang 40 lang. Subukan muna natin. At ano na. Susunod naman, meron naman yung mga maliit lang, tas mura lang, di ba? Medyo marami ang number. Tingnan natin kung papatok. Oh, ano dito?
Kaya, ano ko muna sila.
Ha?
Makakawis ako dito.
<laughs> May pasok na ba sina ano ngayon?
Saysay kuya.
Oo? Wala pa.
Meron na daw kuya.
Pumasok na siya. Jello ata hindi pumasok. Ang loko ah. Ito na yung ating hinuhukay. Sabi ko, ang maganda, pagdating dito, bababa siya. Kasi pag hinabol po yung level nun doon hanggang doon ako, baka hanggang dibdib yan ni Kongkong. Ganun po kataas ang ano ng elevation ng lupa. Malaki ang diferensya. Tingnan nyo oh. Oh, dito. Isang hollow blocks agad. Oh, mga tatlong hollow blocks yan. Yun yung bako dun oh. Tingnan nyo oh. Ilang hollow blocks yon. Hanggang doon sa dulo. Dami. Mabili na tayo ng bagong pala. Lagari, 700 din yan.
Checkin natin yung kanyang mga lamesa, mga ka-farmer. Yan. Meron na daw na nagpabook ng Sabado yata. Naririnig ni Papa Yam. Very good! May duyan na. Mararanasan niya po yung duyan. Kaya lang may problema si Nel Nel. Nasira daw yung cut off ni Papa Yam. Sa bagay, lumang-luma naman na yung cut off na yun, Nel eh. Na <coughs> excuse me po. Nasira daw yung cut off na ginagamit nila. Saan ba yun? Yung DeWalt. Yung DeWalt na dugtong-dugtong na lang. Ayun, nandito ata. Nasaan ba, Nel? Na? Saan mo nilagay?
Sa loob ko eh.
Ah, sa loob daw. So, ayun, nandito ata sila nag-ano. Bagay, hindi naman nag-aanong magagamit. Ewan ko lang kung kakailanganin pa ito. Oh. Lumang-luma naman na ito. Pero original po itong DeWalt. Tingnan nyo na. <laughs> Meron daw dyan, Ingco. Sabi ko nga, bili natin. Bili tayo, Papa Yam mga ako. Eh, ayaw niya ata ng Ingco dahil yung Ingco daw ay mabilis uminit. Ah. DeWalt kasi yan. Ah. Galing pa yan sa Guagua. Ah, ano niya, lumang gamit. Ay. Pero konti na lang naman yata eh. Ayan oh. Paano to ang latag mo nito, Nel? Hindi mas maganda yung ano, no? Yung hindi pantay-pantay. Ano ba? Ganun na lang? Dugtong na lang? Tinanong mo kay Papa Yam?
Dugtong na lang daw ko eh.
Mas maganda sana yung ano, yung iba ganito. Oh, alternate.
Alternate ba?
Ganyan. Tapos, ha?
Kukulang daw yung ano kuya. Ito.
Oh.
Maiksi.
Ayun lang. Ay, kung dugtong ang gusto niya, di sige.
Kaya pinano na lang.
Mas maganda kasi tingnan yung alternate na. Mas ano, mas malinis. Kakapusin ba sa kahoy? Baka may mabibilan tayo dyan sa ano. Sa... Ito, hindi ba magagamit?
Sa upan ko, pwede
Mas maganda sana yung alternate eh. Kasi pagpantay lang parang ano, bagay. Dadaya naman yan. Mahaba-haba na yung nahukay. Kaya lang may mga obstruction dahil yung net na mga gamit dati pa dito, natabunan na po. Ayun, nahihirapan sila. Kasi dati, ranging net lang ang nakalagay. Ito, oh, natabunan na. Kaya ayun mga farmer, medyo sagabal. Tapos yan, bumili ulit tayo ng pala. Sabi ko ingatan na ito. At mahal din. Mawala na naman. 700 din yan. Pero lagari ito mga ka-farmer. Ang ano lang, medyo mahina yung dito niya. Pero matibay pa rin yan. Ito na yung pinakamatibay na mabibiling pala. Dito. <laughs> Lagari. Tinatawag. Papakompute na yata ng hollow block si Papa yan. Tubuan na naman ng gout si Papa yan. Masakit yung kanyang kasukasuan. Umatake ang gout. Wala daw kasing ulam nung isang araw. Inulam niya yung kilawin. <laughs> Kailan ba yung wala akong yung ano yung Sabado ata. Walang ulam sa baba. Oh, hindi siya umakyat. 'Di ba? Na ano siya, kumain na lang daw siya ng kilawin. Ayun, namaga po yung kanyang kasukasuan, yung kanyang ankle. <laughs> Yari ang gout. Balak ko dito mapatambakan din muna ng kaunti para ano. Gusto ko nga sanang ibako din. Kung mabakuran natin, taniman na lang muna ng gulay. Kalaban natin dito, yung mga buwisit na gansa. Ayan. Pero kung babakuran natin hanggang doon ng net, pag ganon, walang gansang makakapasok. Pwede natin taniman yan. Pagka natambakan na. Kahit ano lang muna kasi mukhang hindi pa naman, matatagalan pa po yung just in case na isa pang kubo o ano pa, matagal pa yon. Mukhang matatagalan pa kasi tinitingnan ko medyo humihina ang ano natin, ang mga bisita. So Alam mo na, hindi naman tayo pwedeng tayo ng tayo. Dapat eh, it's an investment. Dapat pag nag-invest ka, mas malaki yung babalik, di ba? So, dapat pagka nagpatayo tayo ng ganito, eh, magagamit talaga for business. Pero kung sasapat na rin naman po ito, yung kubong yon tapos itong dalawang ito, eh, okay na tayo. Gawin na lang natin tong ano, taniman na lang natin para yung mga ano dyan, ma-enjoy din nila yung mga tanim dyan. Gusto nila magpitas-pitas. So, ayun lang. Tapos, so, usong-uso na naman pala talaga yung bulaklak ng, nagbubulaklakan na po yung kayumito ngayon. Kasi kina Bebe, yung kina Lola, galing po kami doon. Ang daming bulaklak ng kayumito. So, ito naman kayumito natin ay nagbulaklak na rin. Kaya lang, ang tanong, may mabubuo kaya? Hoy, galingan mo. Kasi excited na kami. Last year wala kaming kayumito dahil namatay yung nasa baba. Ayan, may mga bulaklak na po yan. Doon sa taas marami. Huwag lang madali ng bagyo. Diba? Okay na yan. Sa Aurora maraming katmon. Okay na. Bukas, Poso Negro. Design ng CR. Kasya kaya yung ano dito? <clears throat> Ano kaya, Papayam? Kasya ba? Kasya po dito? Ah, ito na pala yung hollow blocks na nakasalubong ko. Nakakolong-kolong ano. Ito yung kinamamo.
Oo, maganda rin yung blocks na yan.
Maganda. Ano, iba, hinahawak mo pa lang dito. Natitibag na. Tatanggalin na natin to, Papayam. Tapos papa-trim natin.
Oo. Pero pa ganyan pala yung CR natin dyan. Pa ganyan siya.
Pa?
Pa ganyan. Pa mo, pa ganyan.
Tapos dalawang ano.
Na ano ni ano, kung pa ganyan, tatamaan pa raw to yung
Oo. Pag ganyan nga.
ito tatamaan to, saka ito makakuha pa rin.
Okay. Oh, tatamaan na din yan. Okay lang. Tumubo lang naman yan eh.
Avocado to. Avocado ata rin.
Oh, tumubo lang yan. Hindi naman yan tinanim talaga dyan.
Kaya para ulipat yan, sabi ni Rambo eh.
Hindi, puno yan eh. Huwag yan. Baka mamatay na tayo, hindi pa nagbubunga.
Ha?
Ano yan, buto yan eh. Oo, wag na. Lesson learned. Tingnan mo ito, galing buto.
Papatay na lang yan.
Oh, hindi, ito okay na ito. Ito, wala na yan. Mga tumubo lang po yan eh. Itong nyog, ang sayang.
Pero avocado to, di ba?
Oo. Yung ano ngayon, grafted ka na kasi 4 years, 3 years, nagbubunga. Pero yung <laughs> galing sa buto kagaya ng lansones, yung mangga okay lang ang buto, no? 5 taon nag ano na eh. Pero yung ibang mga ano kagaya nito, na avocado, nako po, langka, ay. <laughs> 10 years, 15 years.
Meron ka rin Talaga kaya katamo kayo, kaya tanaman eh. Ngayon, sa Lilong, lalo nung manibat ang Metro Manila, kaya lang tayo.
So pahaba dito, hanggang saan kaya ano? Yung pang babae. Bahala ka ng dumiskarte, Papa Yam. Na.
Pero maglalagay tayo ng ano dyan, maglalagay tayo ng drainage sa gilid mismo ng ano niya, yung babulak. So, konekta na lang natin doon.
Oo. Pwede rin.
Dito sa gilid, walang tatakbuhan yung tubig niyan eh.
Oo, wala. Taas kasi masyado. Bagay, pag ano naman eh, di ba? So yung Poso Negro, hindi na gaanong...
Yung Poso Negro natin dyan, dapat tatlong ano siya, tatlong partition siya para yung pinakahuli niya, malinaw na yung tubig nung ano niya. Kasi walang tatakbuhan, dito rin. Dapat tatlo tayo para nakapilter na siya ng ano.
Tatlo. Lupa lang po yun, Papa Yam. Wala nang ano, o simento.
Hindi, simentado yung ilalim dun sa ano mismo.
Simentado ilalim.
Pero dito, pwede rin ano na yun, graba na lang, tambakan na lang natin ang graba.
Lupa na. Kagaya ng ginawa natin sa bahay.
Yun doon, nakasemento yun.
Kasi kung tabasin natin ito, yung mangga, sanga lang naman ang tatanggalin.
Mabawas na siguro tayo, sayang naman.
Oo. Ang ano po, ang panglalaki, maglagay tayo ng may urinal, no? Para kung iihi lang talaga, mabilis, di ba?
Oh. Natanong ko yung suwat kay Sarah eh. Yung ano raw muna niya, sabi niya. Yung ano kasi, nabol ko doon, yung sa ano ng Poso Negro mismo niya. Baga, nakapatong na siya, diretso na siya.
No, nasa ilalim na siya, no? Bagay, pwede naman tayo mag ano. Hindi naman na natin kailangan siguro ng kayang-kaya na ni Junjun yung plumbing dyan, ano? Parang kung magandang hukay nito kung ah. Parang nakakontrata lang ah. Parang hukay Pacquiao ito ah. Ha? Parang hukay Pacquiao lang. <laughs>
Sabi ni Marvin lupa, malambot lang, sabi niya.
Ha? Kay Marvin, mabilis lang yan. Android yun eh. <laughs> Parang ang gandang maglagay ng ano, yung mga ano ng ano natin, mga container ng toyo tsaka suka. Patubuan mo ng pechay. Itong lupan to, parang ganda no.
Ganda ng lupa eh, no?
Ganda. Hindi ko pa pala napuputol to. Mukhang mapapabilis ang trabaho ah. In order na akong materyales bukas daw. Di-deliver. So sabi ni Papa Yam, sa bayan na lang daw po ang ano. May naglalatag, may naghuhukay. Bagay, pwede na. Si Junjun kasi tatapusin pa yung ano, ayan na yung ano, hollow blocks. Tatapusin niya muna to. Isang araw na lang naman yan. Oh, pagkatapos niyan, tapos na yung, ewan ko kay Nelnel kung kailangan pa po ng tulong dahil meron na atang nakabook ng Sabado. So ayan, maraming salamat po ng maraming maraming marami. <laughs> Ayan. So ayan, may nakabook na daw ng Sabado. At kailangan tapusin din ni Nelnel. Dalawang table yan. Tuesday na ngayon. So kailangan may ano na din. Si Jomar sana, katulong niya nag-grinder. Yun nga lang, cut off daw, nasira. Bihira yan. So, kailangan ni Nelnel Maras yan kasi oh, isang lamesa pa lang oh. Yung upuan pa. Ang importante, may lamesa na. <laughs> Kasi ang mangyayari yan, yung mga pagkain ilalatag dyan. Parang ano na lang, cocktail setup yan. Parang ganon. Diba? Ay, may upuan naman pong paikot. Nga lang, hindi kayo nakalamesa. Pero tingnan natin kung sa tingin natin eh, ano, pwede pa naman maglagay po ng lamesa. Tapos ayun, kakabitan pala ng duyan. Kasi sabi ko kay Papa Yam, yung duyan kako, ayoko ng ganon. Baka mamaya doon sa dulo yung ano, kuba-ang kuba naman yung sasakay. Kailangan dito lang sa baba yung ano niya, yung tali. So parang ganon siya. Hindi yung ganon. Dapat ganon lang. So ayun, magkabila naman po yan. Eh sabi ni Papa Yam, kung kailangan daw nakahook lang, i-welding. Sabi ko, delikado ka ako pagka ano. Tingnan na lang natin kung ano ang magagawang ano ni Junjun na mas matibay talaga. Dapat pala kinabit na kasi kaagad yung kabitan ano, bago man nagpa-pintura kasi re-retouch yan. Kaya na siguro ni Joms yan.
Ayun.
Yan. Yung kanatos ba? Para ba?
Nakakuha ka na sili? Ilang, marami-rami din?
1 kilo kuya.
Ha?
1 kilo.
Tinimbang mo talaga, ano? <laughs> Grabe, hindi, alam mo pumasok ako doon kahapon. Hindi ako makalusot doon.
Oo kuya.
Sa dami ng ano. Pero maraming bunga.
Kalabasa kuya.
Oo.
Oo kuya. Dami yung mga ganyan, no?
Kasi pinagdala ko si Lola eh. Gusto niya, sabi ko kung Lola, lagkitan niya yung Lola ni Bebe ba? Lagkitan. Masarap nga naman.
Para pa.
Lalo na kung gata. Oh, nakakamiss yung gata mga farmer.
Nyata na.
Gatang sitaw lang oh.
Dua niya. Nyata niya tara.
Sarap na nun.
Wala kung mani.
Sitaw at ano, kalabasa na lagkitan.
Saling taktakal na. May mamandar.
Tsaka na ka. Ang istorbo ka.
So bali isang straight ito dito. Tapos bababa siya dyan lang. Isahan na din lang. So bali dalawang ganun lang ano.
Opo, isa dito.
Oo.
Baba na dito kuya eh.
Oo.
Malalim yung lupa po dito sa kabila. Ito medyo mataas po ito.
Yun nga ang inaano ko eh. At least yung pinaghukayan. Pero kailangan pa rin magpatambak ano. Tanong, may makukuha kaya tayong tambak? Bagay, sa Poso Negro pa pala ang pinaghukayan, no?
Opo.
Marami-rami yan. Oo. Graba. Kasi ito magiging parkingan pa to. Isa pa to. Bagay, hindi naman na tayo gaanong na... <laughs> Kailan ba last na napuno? Ah, last week lang na nakaramdam din po kami ng ano, talagang marami ang pumunta. So, tingnan natin kasi ghost month ngayon. Sabi nga nila, ghost month is ghost month talaga. So, kung sinabing ghost month po eh, sa lahat ng negosyo talagang medyo down. Ewan ko ba anong bang meron sa August. Kahit sa mga Chinese, yung August talagang ano. Sabagay, eh, last year ganun din po ang ghost month namin. Talagang medyo ano talaga, medyo mahina din ang orders. So, ayun, tingnan na lang natin mga farmer kung paano natin iraraos itong ghost month na to. Importante, healthy. <laughs> Yun nga sabi ni Rowan. Healthy to, Papa. Nasa stage na siya nung tinatanong niya lahat kung healthy. <laughs> Kumakain ng saging kanina. Healthy to. <laughs> Ano yung ano. Buti na lang malapit na po yung hollow blocks dyan, no? Kay Mamo. Mabilis na makakuha.
Ating ano to, sigurado magbubunga na to mga farmer dahil last year nag-practice siya. Siguro naman isang beses eh ano na yan. May makukuha na tayo. Mas malaki na to dapat eh. Ano lang ni Ulysses. Medyo matanda na rin. Next year, ang Indian Mango, ang abangan ninyo, napakarami natin Indian Mango. 1, 2, 3. Tatlo ditong puno ang nagbubunga. Plus yan, apat. So, laban sa dalawa sa baba. Mga veterans natin na ano, mangga. Next year pala, Papayam, apat na puno na ng Indian Mango ang bubunga. No.
Sarap din ang bunga ng isang yan, no? Oo, parang parehas ng sa harapan.
Yung sa harapan ng marami magbunga eh.
Oo. Dalawang beses na ano, no?
Mumulaklak na naman yon. Magpalapit sa December.
Saan banda na karding 300? Oo. Keni, keni. Ha? Oras po banda ke? Keni, keni. May makatutok na ka rin kay. Kaya pikawani talaga, kaya to. 150 ka rin, 150 keni.
Na. Minit-init na ang araw. Tipang Shopee Kenny. Ano yan?
Ay, say yata.
Alaysa. Laki na ng ipil-ipil natin. So ayan mga ka-farmer. Bilis na ang paghuhukay nila. Mabilis ang paghuhukay. Shoutout pala kay Auntie Flower and Ate Maria Dayaw. Ayan. Kumusta po kayo? At syempre si Mama Zenny. Ayan. Mami Zenny, hello po sa inyo. At syempre kay Ate Marita na rin. At Kuya Leo Pascua, kumusta po kayo dyan? So, ayun. Hopefully magkita po tayo ulit pagka kayo'y umuwi, syempre. So, ayan. Ingat po kayo palagi. Nanay Seni, palakas po kayo. Malay nyo, makauwi pa po kayo, di ba? So, ayun. Delikado to sa ano ah. <laughs> Delikado to. Alam niyo, delikado ito ngayon tag-ulan. Kinakabahan ako eh. Kasi nakakadalawang taon na din po ito. Pangalawang taon na na makapal na oh. Grabe. Delikado tayo sa bagyo. Huwag naman sanang dumaan dito. Baka may dumaan pa ditong isang karding o Isang Ulysses, delikado tayo mga Kafarmer. Kailangan matrim din yan eh. Ayan, lagi namin pinapatrim yan actually. Ngayong 2 years na na hindi. So next year pagka yan ay umano, kailangan ding itrim. Panggatong din ni na ano yan, ni na Rambo sa lechon, mga kahoy. So yan, maraming salamat. Hindi ka nagbunga ah. <laughs> Lapit ka na. <laughs> Ayan naman oh. Eh, wala yung mga baso eh. Ayan, marami pong salamat at magandang buhay.